Mga buddy, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel, mga buddy. Ang oras natin ngayon ay alas 5:20, mga buddy. Kanina, lumabas ako. Alas 4 pa lang, mga buddy, lumabas na ako. Sinundo ko na yung pinya. At pagkatapos kuha ng pinya, <laughs> sabay uwi na uli. At ito, mga buddy, andito tayo ngayon sa tulay. Kumbaga, tuloy-tuloy na tayo papuntang Dalig, mga kabady. At kung bago pa lang kayo sa channel ko, mga kabady, baka naman ha, paki-subscribe, bell button, all, at like. Share nyo na rin, mga kabady. Sige na. At sana patuloy umangat ang channel ko. Ito, mga kabady, pagbabalat ko, pitiks-pitiks lang. Habang nagtitinda, kaya siyempre, tuloy ang pagtitinda. Focus tayo sa pagtitinda, mga kabady. At para naman eh, araw-araw may kayod. Kaya let's go, mga kabady, kita ka sa Dalig. Kita, mga kabady, papakita ko yung pinya ko at pakwan. Let's go! Good morning sa inyo! Ay, mga kabady, ang pinya natin. Dating na. Mga buddy, dala ko pakwan. Yan. Kahit medyo matumal, <laughs> dinamihan ko na yung pakwan dala para hindi na mabitin. Tapos pinya ko, mga buddy. Yan. Yan, tinanggalan ko na rin ang dahon kanina. Kaya let's go, mga kabady. Kita kita sa Dalig. Good morning sa lahat ng mga subscriber ko at sa magso-subscribe pa. Good morning sa inyo. Yan. Let's go. Ayan, mga buddy, karating lang natin. Pero eto na, nakapag-slice na ako ng pakwan natin. Pulang-pula, mga kabady, pakwan natin ngayon, no? Kaya ngayon, babalat na ako ng pinya. Kaya let's go, mga kabady. Good morning sa inyo lahat.
Dito, magkano? 50. Wala na.
Dalawa.
Ano, pag piniyak ko yan,
Hindi, pag buong na to.
450.
450 yan?
50, sir?
450 to?
Oo. Kasi 50 ko ako ng isang kilo eh. Ito isang boss.
Magkano dito?
60, 50.
Dalawa nito.
Kasi pag piniyak ko yan,
Dalawa nito.
ito, dalawa ito.
Oo. Magkano yung kaya?
80 na lang sa'yo, buena mano.
Magkano isang kaya?
Oo.
Dalawa. Ilan bawas to?
Pag piniyak ko yan, boss, kunya, 12 na slice. 600 yan.
Tatanong ko may bawas ba?
Bawas, talagang 450 lang talaga.
Hindi ko alam.
Kulang yan. Ito, 50, oh. Oh, ito, 250, 60, 50 na lang.
Sabi ko lang kay boss ko.
Ano to? Ha?
Ano, makumpay ito?
Ayan, boss.
Ayan yung kulay niyan?
Kano lahat? Kaya, pipintay ko muna. Buena mano. Mga buddy, napakyawan na naman tayo ng isang buong pakwan at pinya, dalawang balot. Ha? Ang ganda, sarap talaga makapakiramdam, mga buddy, pag napakyawan ka. Kaya sabi ko sa inyo, kapit lang kay Lord. Let's go! Yan.
Ka na ng maganda.
Ano yan? Siyempre, pera mo eh. <laughs>
Ah, kala ko 100. Thank you, kuya. Thank you, thank you. Ingat.
Bago dala. <laughs> Ano na? Bago, bago. Meron na to. iPhone.
Ayaw na ng apo ko yan.
Ha?
Ayaw ng apo ko yan.
Ano nakatapos yan?
Luluwa.
Ayan, mga hawak nyo.
May malaking plastic.
Kaya ano, magsasaging. Alam niyo ang gawa ng magsasaging, mga kabady? Ayan.
Antok na antok.
Ayan. Sa gabi gising yan. Habang nagtitinda, ayan, gagawin. Magtatambay, mga kabady, para matulog. Ayan.
Init-init kasi.
Napakainit, ah. Ayan ang saging niya, mga kabady.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Ganyan, mga kabady. Huwag niyo gagayahin ito, mga kabady, pag kayo nagtinda, ha. Kaya nasa pagtitinda, focus, ha. Focus sa pagtitinda, huwag ganyan. Ayan. Buddy, yan, pauwi na tayo, mga kabady. Ubos. At yan, hindi ko biniyak talaga yung mga kabady sa pakwan na dahil hilaw. Ayan. Anim ang dala kong pakwan, mga kabady. Lima inaubos ko. Ayan. Lord, thank you po talaga. Napakaganda ng binigay niyong araw sa akin ngayon. Ako'y nakaubos. Maraming salamat po, Panginoon. Sa araw-araw po. Kaya let's go. Kaya tayo na. Bye.